So what's up guys, and welcome back sa ating channel. So ngayon guys, uh, magbibigay ako ng sukat sa ginawa nating Turbo fifteen na box design. Yan, so goods po ito pang indoor, syempre pang outdoor. Yung response dito is pwede tayo sa smooth base and hard base. Ayan. So itong speaker na pwede dito is fifteen inches. Itong i-share natin na sukat. Yan. Tapos yung magagamit natin na marine sa isang box ay uh, kukulangin yung isang plego sa isang box. Kailangan meron kang isang plego na marine, tapos meron kang kaunti na ritaso para sa kaniyang uh, mga division na maliit na ritaso. Yan. So ito, Uh, papakita natin yung sukat. Yung gamit natin sa sukat dito is centimeter. So papakita natin. Uh, muna tayo dito sa kaniyang lapad. Yan, centimeter yung gamit natin ngayon. So yung lapad niya mga guys ay fifty in, uh, fifty centimeter. Ayan po, fifty centimeter yung lapad. Yung height niya ay sixty-seven centimeter. Ito po siya. So height niya ay sixty-seven centimeter. Tapos yung lapad niya dito patungo sa likod ay uh, ito seventy-four yung haba galing harap patungo sa likuran. So seventy-four centimeter mga guys. Ayan. So sunod natin yung kaniyang uh, dito, yung kaniyang division. So sa akin guys, uh, ito yung sukat ko. Pero depende na sa inyo guys kung uh, kung gusto ba niyo malapad or maliit. Kasi ito, ritaso ko lang to. Ito lang yung kasya dito. So kaya ito na lang yung nailagay ko. So hinati ko pala guys yung fifty. Yung fifty niya, kailangan naka-center po siya. Nasa twenty-five centimeter yung paglagay natin dito sa division. Same dito guys sa gitna. Uh, hatiin nyo lang yung uh, sixty-seven centimeter. So nasa thirty-three point five centimeter. Ayan. Yung lapad niya guys ay nasa uh, sixteen point two centimeter.
Ayan siya guys. sixteen point two centimeter. Same rin dito. sixteen point two centimeter. Ayan. Yung dito naman guys sa harap patungo sa ilalim, yan, pinaka slant niya ay meron po yung haba na uh, papakita natin. So yung haba niya guys patungo sa ibaba, yung slant niya ay ito fifty-one point five centimeter. Ayan, fifty-one point five centimeter. Tapos dito guys, meron akong allowance dito na half inch lang. Yan. So yung distance niya guys, yung, yung distance niya dito, yan, dito hanggang dito ay thirty-four centimeters po yan. thirty-four, uh, thirty-three, thirty-three point five centimeters pala. Yan. So ito guys, uh, binaliktad ko yung box para makapagsukat tayo dito sa kanyang ilalim. Yan, yung sukat dito sa ilalim ay twenty-three point five centimeter. Ayan. Tapos ito, yung kaniyang forty-five degree ay twenty centimeter po yan. twenty centimeter. Ayan. So papakita natin yung sa loob. Baliktarin ko ulit yung box. So ito guys, binaliktad ko para makita ninyo yung disenyo sa loob. Ito siya. Ayan. So galing dito guys, yung dugtungan papunta dito. Ayan. So yung taas ng lagayan ng speaker ay nasa forty-two. forty-two Ah, forty-three point five pala mga guys. forty-three point five yung taas niya. Yan. Tapos ito na yung kabitan ng speaker natin. So ito guys, nilagyan ko nitong brace para dagdag tibay, iwas vibrate sa loob. Ayan. So meron po yung haba na, ah, fifteen centimeter. Ayan. Tapos kailangan meron tong forty-five degrees sa ilalim para yung base niya is direct palabas. Same rito guys sa ilalim, meron po itong forty-five degrees na ten centimeters lang. Tapos dito meron din to. Yan, sa ilalim. So galing dito guys yung sukat nito, ilalim patungo sa taas, ay papakita na lang natin yung plano natin ito kasi meron tayong plano dito. So meron pala siyang, ah, ito fifteen point five centimeters. Tapos nakadalawang speak on para link sa isa pang box kung magdagdag si bossing. So itong dalawang box, ito yung isa, nakadalawang speak on po yan kasi request po yan ng nagpagawa. Ayan. At saka yung price nito, dalawang turbo box fifteen ay yung price nito is eighteen, uh, eight thousand dalawa. Bali, kung isang box lang ay four thousand mga guys. Same lang price ng M C B box natin. Yan. Yung halimaw box natin is, uh, eight five dalawa. So ito turbo tsaka M C B box ay eight thousand dalawa po mga guys. Tapos, uh, yan na yung buong sukat. Naka corner guard, naka textured paint, dalawang speakon. Yan yung finish, uh, item kapag fully finish yung ipapagawa. Merong pintura, accessories, naka-wiring na, dalawang speak on, yan, naka-textured paint. Ayan po. So overall guys, yan na yung overall na sukat natin sa Turbo Box fifteen. So abangan natin sa susunod na video ay isa-sound check natin kung ano ba yung tunog nitong klase na box design. So yan lang guys, maraming salamat. God bless. Ingat tayong lahat.